Kala ko bulgar eh. <laughs> Tonight. Ako na.
Wala.
Ano, paputok eh. <laughs> Ayun.
Dati ho masakit itong ganito ko ito. Eh nawala naman ang sakit. Ang nangyari naman, dito naman siya.
Lumipat-lipat naman na.
Pataas. Pag nakatayo ako ng mga dalawang minuto, sumasakit.
Dito ka, sir. Dito ka.
Tapos pag lumalakad ako ng mga 100 meters, nasakit siya. Kaya kailangan iuupo ko siyang ganyan.
Meron kayong ano, sir? Itong nagiging problema nyo. Dito sa sentro ng ano, yan yung mga yan, oh. Yung para mga highlight and highlight. Ganito yan, ito yan, oh. So, meron kayong ganito. Ito ang nakikita rito, ha. Tsaka ito, lumayo.
Lumayo ka sa akin.
Yung back. Ilang taon na kayo?
65 oh.
65.
Archangel.
Pwede na. Ano na yun? Sabihin na natin regular na yun. Pero nakagalingan na to. Marami ng ano, mga spar ng puti. Ayan o. Grade 1 spondylolisthesis. L4 over L5. Facet atrophy. Ano yung sinabi ko kanina? Facet atrophy, ganito. Ito po yun, oh. Yung facet joint. Wala, hindi ko pa ito nabasa kanina, pero tumugma yung sinabi ko yan, oh. Di ba sabi ko, tay? Yung mga ganito, yan ang may sira.
Oo.
Bakit? Nakikita kasi dito sa image na to, itong patagilid. Ayan, oh. Kaya sa facet mo malalaman ng mga sira. Ayan, oh, mga yan. Facet atrophy. L4 over L5. Yun ang ano, nasira na yung mga ano. Siyempre, ng mga medyo malakas pa tayo, buhat tayo ng buhat. Ayan. Pero ngayon, nakikita rito sa image na to, ano na siya, para siyang naghilom na. Pero pag nakabuhat kayo ng mabigat, or matagal ang upo nyo, iinda-indahin nyo pa rin yan.
Yun na nga ho.
Iinda-indahin nyo pa rin yan. Kasi yung mga ganito, na gano'n na yan eh. Yung naghilom, niglaman-laman na. Yung baga, matigas na yung mga nerve niya ron, matigas na yung ligaments, matigas na yung muscle. Kaya pag natatagalan, pag tumagal kayong umupo, pag tumayo kayo, parang ang hirap naman itayo. Pag matagal naman kayo nakatayo, ngangawit naman yan.
Pababa.
Nagraradiate ba yan sa pababa?
Oo.
Ayun. Sa pool.
Ito, dito.
Okay. At least, kanina hindi ko pa nabasa to ah.
Kailan ka nang usapan?
Pero, nahulaan ko. Magaling ang manghula eh. <laughs> Hindi, siyempre, may yung mga hilot ngayon, may science na ano na natin. Kumbaga, kailangan nating mag-evolve. Tay, dito ka sa gitna, tay.
Ayos na.
Sige, ubarin niyo muna yung sapatos niyo. Ano nangyari? Nabawalan niyo na?
Oo, ano ba yan? Mag-evolve talaga.
Mag-evolve. Dating si Psyduck, naging ano na, si Charizard.
Pokemon lang. <laughs>
Sige tayo. Aratihin natin lahat. 65 years old si tatay.
Psyduck. Psyduck tsaka Charizard. Magkaiba yun.
Pamato mo ba dati yan, Roy, si Psyduck? Oo, pero alambre.
Magkaiba yun eh. May balot pa ng alambre.
Maganda yung lapad kasi yun eh. <laughs>
Yes, hello po. Magandang hapon. Yes, ma'am. Ano po?
Pupunta ako mamaya kina Ate Greta.
Mm.
Bakit?
Eh, nag-recommend din sila ng nagagawa ng eyelash.
Opo, sarado po yun.
O sige, sabi ko, punta ako. Palagay, papalagay daw sila.
Manganganak ka na lang, iiyak ka lang dito, mag-aano ka pa.
Oo,
Eyelash, eyelash ka pa. Ganun din yan. Dapat after mo manganak.
Opo, admin pa lang po.
Oo, bawal.
Busy pa po si ma'am.
Oo.
Tsaka masakit mag ano.
Opo.
Kala mo.
Mahirap
pwede si ano,
Mga hapon na po
maka-eyelash.
si OB nga, sabi magpalagay ka na ng ano mo
siguro, mga 6 po siguro.
Tayo ka, sir.
niyan para fresh ka,
Tayo, tayo ka, tayo.
Mga 6 po siguro.
sabi.
Pwede rin naman.
Opo.
Relax lang tayo.
Thank you po.
Si OB.
Yun.
Medyo bata kasi yung OB namin.
Doon din nagpapacheck up yun si ano eh.
Okay, higa ka pati.
Doon din nagpapacheck up.
Patiga, tayo, tayo.
<laughs>
Tatlong dragon daw eh.
1466. Tay,
Tatlong dragon.
Kailan ang next check-up mo?
tihaya, tay. Tay. Tihaya, tay.
Bihaya daw.
Atakin ko muna yung singit nyo para yung mga ganito-ganito nyo. Yan. Mami, yun. Yung nalaglag na tuloy. Relax na. Dapat after mo na lang mag-ano. Manganak.
Ano? Ano? Nagyaya yung mga nandyan eh.
Pag-iiyak ano, sasakit. Aray ko, aray ko, sumasakit pati yung mata mo.
Iiyak ka dun eh.
<laughs> Oo.
Sigurado iiyak-iyak ka eh.
Maliban ko na lang kung cesarean ka. Hindi mo alam.
Kukusot-kusutin mo yan. Tingnan mo. Ano pre? Relax lang.
Nakuha mo?
No?
Ako po isa.
Yung ano pre, na, men, binigay mo sa kanya yan, oh.
Gawa kanta lagi ka nandun, Roy, para kahit paano nabibigyan buhay yung pag-ibig mo dyan sa ano.
Yun. Dalawa nga lang nag-gastos.
Asa yung isa?
Ayun, nandun yun. Buo pa.
Ah, dalawa na yung na ano?
Kada araw, dalawa kami. Nakatapid ka. Eh, 200 na eh.
Nakatipid ka ng 50 ml.
11 pesos lang yung dadagdag mo. May 50 ml ka na.
Ay, iiwasan nyo lang yung ano ha. Magbubuhat ng mabigat ha. May sira na yung mga ano nyo. L4, L5, S1 nyo. Hindi na siya pwede sa mga ano, sobrang bibigat. Magpatulong kayo tay.
Balde. Naglilinis ng kotse, balde ho.
Kalahating tubig lang.
Ayun, kalahati lang daw.
Huwag niyong pupunuin. Kasi, iba yung nasira sa kanya. Dalawa. Ito, dapat to, healthy yan. Ito, madalas nasisira, nagaganto. Degenerative disc. Pati ito kasi, yung mga yan, oh, tatlo, L4, L5, S1.
Mahirap nang magbuhat.
Oo. Kasi pag gumalaw yun,
Ano?
Siya kasi kinakaya niya eh.
Daw. Pero ito, 400 kasama na itong isa. Sa tao lang daw to.
oh, kanino yan?
Sa tao lang daw.
Kanino yan?
Ewan ko, Jeff.
Buy one take one na.
Marami talaga ano si Jeff eh. Maabilidad talaga si Jeff eh.
Ay, abilidad na.
Nasaan na yung welding?
Hindi ko lang alam.
Baka nandun na, dito na kanina eh.
Baka nandun na kasi dito na itong, hinahanap na lang itong ganito eh.
Oh, hindi sige, dyan mo lang.
400 na lang. Ito, bili na to.
Isang buyan?
Isang buto to, tapos
Dalawa, bali dalawa.
Oh.
prito.
Oh, bayaran mo 300. Kamu tawaran mo.
Match ba yan? Match ba yan dun sa ano?
Relax lang. Eh, 100 kay Jeff yun sa'yo, 300 lang.
Iisa lang kinuhanan yan.
Jib, sa ano, bala doon sa welding.
Inhale. Exhale.
Yung dati rin may-ari ng welding.
Eh, pre. Tawaran mo, pre. Hindi kayo marunong tumawad eh. Buyan na yun eh.
Nagpatawad din.
Isa rin to, oh. Hindi, binenta na ako ng yero. Maliliit pa sa kanya.
Kaya pala magkamag-anak kamo. Ay, pinsan buo.
Pinsang buo eh.
12 feet tsaka 10 feet daw.
Oo.
Ayun pala 8 tsaka 6 feet.
6 feet. <laughs>
8 tsaka 12 yan. Isukat mo.
Ayan, okay. Patay.
Magandang hapon.
Ang dami na naman na nagrereklamo, hindi na naman nasasagot yung taon.
Yes, ma'am.
Paano naka, hindi nga nakasilent, naka ano naman yung ringtone, sagad na sagad sa baba.
Yung, hello ma'am. Yung next week po kasi puno na ma'am. Tawag po ulit kayo sa Lunes. Kasi para sa another week po. Opo.
Weekly lang kasi, weekly na lang among bigay natin. Hindi tayo nag-i-stock ng
Weekly na po kasi ang bigay namin ma'am eh. Pero yung para susunod na linggo po, puno na po.
pabilisan na lang tawag.
Yung susunod po, tawag po kayo sa Lunes po.
Next week.
Mm. Saan po ba location nyo ma'am? Ay, SMPRB po ang una niyong puntahan kung sakali mabigyan kayo ng ano, appointment.
Straight lang tayo.
Opo.
Ay, huwag lang maliligo tayo, ha.
Okay, ma'am. Salamat po. Ingat po.
Tapos, tatandaan nyo, nagbubuhat pa pala kayong timba ng tubig, kalahati nyo lang.
Thank you po. From Cavite.
Yung kaya lang gamitin ng ano, pag maglilinis kayo sa sasakyan. Hanggat maaari, sprayan nyo na lang eh.
Hmm.
Yung gagamit na lang kayong tubig, yung lalagyan nyo ng sabon para sa gulong.
Ay, hose.
Sauce na kayo. Kasi, iba na ito, yung pakaramdam dito, maraming tama yun.
Mag-hose na lang ano.
Nakita nyo naman sa impression. Kung ano kasi lumabas sa impression, yun yung tama ng balakang nyo. Baka hindi nyo naintindihan eh. Yung tinuro ko yan oh. Kasi yan, dapat yan healthy. Wala. <laughs> Oh, check nyo. Napiti ko na yan eh. Dito yan, sa may litid dito. Yung strap ng muscle dito, connected yan dito sa fibula. Pinipitik lang yung tuhod. Doon po nakakonect yan. Kaya pag naglalakad kayo, parang nangangawit yung muscle nyo sa gitna.
Ito.
Yan.
Ito.
Fibula po yan. Ito. Yan. Fibula po yan. May joint po yan.
Tapos.
Dito yan tatayo. Yan. Ito po yan, yung muscle dito. Siyempre may joint dito, yung muscle strap, yung tendon dito, pag na-irritate, magki-create ng irritation sa muscle. Okay? Okay, wala na. Sige. Huwag lang maliligo.